Nang Biling, nandyan pala ka. Ara, si Nang Biling, oh, yan, oh. Nang Biling, that is my second cousin. Oh, ang daming bunga ng ano, oh. Kakao, kakao to, no? Kakao. Ang daming bunga ng kakao, oh. Sarap yan pag nahinog, no? Ayan, mga tolls and friends. Nandito na ako sa takas, oh. Ah, maulanin na panahon. Kasi mayroon daw bagyo. Wow! Good morning! So, nandito ako sa ngayon, no, mga tolls and friends. Sa harap ng tindahan ni Manang Biling. Pasilong muna, pasilong. Kasi naulan, no? Yan, ipakita ko sa inyo ang uh, sitwasyon ng uh, Binaliwan Minor. Ayan. Sa ngayon, no? Medyo maulanin, no? Yan. Ah, uh, yun ang kanilang gym, oh. Yan yung kanilang gym ng Binaliwan Minor. Yan. Ito naman yung chapel, oh. Yan. Ang daming naglalaro sa gym, oh. Nagbabike, no? So, silong muna tayo dito, no, sa tindahan ni ng Bili. Ang uh, ulan actually, hindi naman malakas, no? Kaunti lang. Ah, uh, hindi siya magaanong malakas, pero ano lang, no? Talagang mababasa ka. Ayan si Nang Bili, oh. Nang Bili, shout out. Oh, saan ka punta? Ah, mapabanwa ka, oh. Good morning. Mangumpra siguro siya, mangumpra. Ah, banwa, tinda pala ngayon, oh, dahil linggo. Ang ganda ng kuano, ang ganda ng uh, kulay nitong kakao, oh. Ang daming bunga nga, oh. Sarap pa naman ito pag nahinog, no? Ang dami niyang bunga, oh. Pahingi nyo, bigyan nyo kapag maghinog na. Ayan, let's go na tayo siguro sa, ano, sa church, no? Ng Binaliwan Minor. Takpan ko na lang ang akin C P. Tatakip lang tayo, no, para hindi tayo mabasa.
Ayan, let's go na tayo sa church. Ayan, patuloy ang ulan. Patuloy-tuloy ang maulanin na panahon. Yan. Uy, nandyan na pala si Pastor Roy, oh. Diyan yung tricycle niya, oh. Yan. Yan, malapit na tayo sa church. Uy, may gandang motor dito, bago, oh. Yan, yung gym. Andyan na yung pala ibang brother namin, oh. Si Brad Insoy, nandyan na. So, let's go na tayo sa church. Yan, papunta na tayo sa church, no? Andito yung church namin. O, ba't kayo nagsusulay? Huwag kayo magsulay, baka kayo magkasakit. Ayan yung misis ko, oh. Kaway-kaway mo na.
Nag-ano ka nagpaulan?
Ayan, wala.
Basa.
Kita mo ba kaputi ko? Yan, si Pastor Roy, oh. Ayan si Pastor Roy. Pastor Roy, good morning. Brad Enjoy, good morning. Yan na yung mga iba naming kasama, no? So sa ngayon mga tolls and friends, nandito na ako sa church, no? Kailangan magkaputi para hindi mabasa, no? Yan yung aming church. Yan. Maliit lang pero maganda, no? Yan. Ito naman yung amin, anong tawag nito? Ah, Youth Learning Center. So pasok tayo dito, no, para hindi tayo mabasa. Yan. Oh, natulo. Natulo pala itong uh, Youth uh, Christian Center. Natulo siya, no? Oh, ang daming tulo, oh.
Maraming tulo ang uh, Youth Christ, uh, Youth Learning Center. Daming tulo, dapat na ayusin talaga sana to. So, hindi ko muna tanggalin itong aking na kaputi. Ayan, hindi ko muna tanggalin kasi kukuha pa akong tubig, no? Yung mainom. Yan, it's time to simba na naman yan. So, time simba na naman tayo, no? Mga tolls and friends, no? Para may tayong, mayroon tayong protection sakali. Saan man tayo magpunta matapos magsimba, no? Yan, takpan ko yung ulo ko. Sa ulo ko kayo nakatingin. <laughs> So, punta muna tayo sa labas kasi may ano. Yan. Takpan natin yung ano. Yan. Dito tayo sa labas. Kasi makapiray tayo doon, no? Lakas ng music. Yan, so dito muna tayo. Titingin muna tayo ng uh, sitwasyon ng baryo. Dito muna tayo. Yan yung sitwasyon ng baryo. Oh. Yan.
Ayun, punta tayo sa stage pala. Yun, mayroon ditong ginawang stage, no? Ayan, napakaganda ng tanim nila, oh, yung pitsay, oh. Yan, dito muna tayo, oh, sa stage. Yan, daming naglalaro sa stage, ha, sa gym, oh. Maraming naglalaro sa gym. Yun, itong may stage silang ginawa pero hindi na pakinabangan, no? Sayang, no? Napakaganda pa naman tahanan ng stage na to. Sayang lang at hindi nagamit. Ang ganda ng mga okra, oh. Ang ganda ng tanim ng mga okra, tsaka pitsay. Yan. Yung mga tanim yan ng mga tao, eh. Parating na ata yung bagyo, eh, no? Mayroon daw bagyo, eh. This is a Binaliwan Minor Barrio. Barangay Binaliwan Minor, Tigbauan, Iloilo. Ang sipag naman ni Elsa, oh. Sino yan? Marami palang palay dito, oh. Yan. Hindi ko alam kanino to, may-ari nito, eh. Ang daming palay, oh. So hanggang dito na lang aking video, no? Maraming, maraming salamat sa aking mga viewers, subscribers, tolls and friends. Shout out nga pala to all irong-irong rollers. Yan. It's time to simba na naman. Mabuhay kayo mga irong-irong rollers. Saka sa C C W, no? Mabuhay kayo mga C C W Tigbauan chapter. Tsaka sa buong uh, Pilipinas na C C W, mabuhay kayong lahat. Kami naman sa Tigbauan chapter under by Renante Cabitin. So sa ulitin, maraming salamat sa inyong lahat. I salute you all. God bless.